So ayan mga katripping, great morning mga katripping. Bali ito mga katripping, ang video no mga katripping ay sa Villa Fuente Resort in Baras Rizal nga mga katripping.
May pispan pala dito.
Pasyo lang ng Tripping Roy mga katripping. So ayan mga katripping, bali mahalagang paalala mga katripping, ang video nito mga katripping ay video po ni Raymond Balejo mga katripping, and it was credited by Tripping Roy para may pasyo lang sa atin mga katripping itong kung gaano kaganda ang Villa Fuente Resort ho dito sa Baras ho mga katripping. Bali yan siya mga katripping. Bali pasyo ko lang mga katripping. Ito ay banda sa Baras lang ho mga katripping, Villa Fuente. Bali ito siya mga katripping. Ang ganda baga mga katripping. So ayan kung gaano kaganda yung ang resort ho dito sa Baras. Isa po ito sa pinakamaganda rin ho dito sa Baras na resort ho mga katripping. Okay, so ayan. Bali ito siya mga katripping. Okay, bali ito ay birthday po ng pamangkin ho ni Raymond Balejo.
Kumakain na kayo ah.
Okay, so ayan, pasyo lang slightly mga katripping.
Lawak ang ano, resort.
Baka mapagawi kayo dito mga katripping at gusto niyo mga katripping mag-research mga katripping ng for family bonding.
Bantayan mo si Noah, Hari ah.
So ayan,
Noah!
enjoy pa yung mga chikiting mga katripping. Bali meron silang syempre pambata na pool, okay?
Bantayan mo yan ah. Maligo ikaw?
And then may padulasan.
Ha?
Yan naman talagang pinaka nagugustuhan ng mga bata mga katripping. Okay, for the leisure nga mga katripping, for family bonding din mga katripping.
Diyan lang siya, maliligo. Diyan lang siya.
So ayan, bali itong video na to mga katripping ay pasyo lang ni Tripping Roy mga katripping.
Maliligo siya eh.
Okay mga katripping. So ayan, okay na nagustuhan nyo mga katripping ang resort ito mga katripping. Ito ay research yung mga katripping for once, okay? Villa Fuente Resort ho mga katripping, here in Baras Rizal nga ho mga katripping.
Meron siya dati doon sa probinsya, hindi natin nadala.
So ayan mga katripping, ito ay show lang mga katripping. Okay mga katripping. So ayan, bye bye mga katripping.